Ako po si Rolando Mendoza, 71, Riverside. Noong araw, nagpapilot ako yung piloto. Ako kapitan nung dati. Matagal na rin. Kaso natigil na dahil nagkuhan na ako eh. Matanda na eh. Hindi ka na makasama sa ako, sa laot. At ako mag-isa rito eh. Dito lang kung nilalatag, gagawa ng lambat. Nakaupo ka lang doon eh. Ay kung sa dagat, mahuhulog ka. Matagal na, mga 10 taon na. Nagagawa mga lambat. Madalang naman yung lambat, kaya alang kwan. 100 lang naman isang araw. Bibili ng ulam na luto, kumisan dyan. Bili ka ng 30. Yung ulam, may halong mga gulay. Kaya ako lumalakas ng ganito. Kahit na lamig lang naman, oh, pwede na, hasang ko lang yun eh. Ayos na. Pag isang taon na, hindi nakakabayad, wala tayo kita. Oh, pawis natin. <laughs> Oh, dito, naba. Saka yung pa lang, kasabay ng baha na eh. Napunta rito sa amin, habagat eh. Ay, hirap ng inabot namin dito ah. Pumasok ko lang dyan oh. Oh, ay di pa, tindaan, saka ito, oh. Puro tubig yan. <laughs> Napakahina. Hindi na makaalis. Hindi na sa daan eh, dumadaan. Ay, tulay delikado. Kung pupunta ka naman doon, baga ba tulay. Dito na lang. Ay, kung may mga ahas pa, di ba? Madaling araw. Sinarado ang pinto. Nag-impake na ang damit. Para makalipat. Ay, kumakate na. Hindi na umalis. Mga kapitbahay ko, hindi na umalis. Ay, kumakate na.
Hindi pa makalis. Gusto ko sarili muna. Kaya palipat ako doon. Ako hindi pa ngayon. Pagka medyo hindi na ako nakakabuhat ng kuwan. Pagka humina na, bibenta na to. Pambili na ng gamot. Kaya ko pa. Pag mahina na, lilipat na. Hindi ko maiwan yung bahay ko eh. Baka nakawan. Pinundar ko yan. Noong edad ko ikaw pa, may 30, 71 na ako. Tapos lumipat kami mag-asawa rito. Yung misis ko, dito na nga namatay yun. 2015, namatay. Ay magagawa, ay kinuha na ni Lord eh. Kasi palagi ang gulay, mga sitaw, mga kalabasa, yung kinakain ko, puro gulay. Sasamahan ko lang ng konting bagoong yun eh. Ayos na. Bulang lang.
Eh, sana po malaking tulong po sa inyo yung binigay po namin kahit po ano.
Maraming salamat.
Sana po magamit nyo, tatay.
Magagamit naman sa mga ako. Ganda pa.